Sumingit ka kasi, boss. Blind spot yan. Sumingit ka kasi, blind spot.
Woo! Bro, alam mo mataas to bro, malaki to. Oh. Blind spot yung inano mo eh.
Blind spot kasi, eh. Singit ka ng singit.
Boss, kung driver ka talaga, hindi ka...
Ina, hindi nyo, umaandar pa lang yung ano, abante na kayo.
Alanganin kasi singit mo, boss. Ang taas eh.
Yung ano.
Ang taas-taas eh, singit ka sa harap.
Hindi, boss, bumusina ako, umano ko, layo-layo, oh.
Hindi ka makikita, boss. Blind spot.
Ang layo ko, boss. Ang layo ko, boss, oh.
Alam mo, traffic, nakasingit ka.
Ang layo ko, boss, eh.
Eh, wait lang. Bakit kasi kayo ang kakulit ng mga
Hindi po, sir.
Sumingit kayo sa maliliit na sasakyan, hindi sa malaki.
Sir, sir. Saglit lang, sir, di ba may
Kahit sabihin mo may pulmiro.
Oo nga, sir eh. Kahit may bull mirror, di ka talaga makikita, sir. Kasi ang taas ng truck namin eh.
Sir, saglit lang muna, sir. Ang layo kayo sir, di ba ma ma malayo ako?
Mahirap kasi singit ng singit. Abala tuloy yan.
Tapos humingi na ako saglit lang. Okay, sir, tara, tara, bumigay, tara.
Sir, alanganin talaga, sir. Singit mo.
Kayo, di, di, di.
Ang taas po, di ka talaga makikita, sir eh.
Bumusin po ako, sir, eh.
Well, hindi lang ikaw, hindi lang ikaw ang na-aksidente ng ganyan. Napakadami na.
Opo.
Defensive driver din kayo, boss. Paano kung napatay nyo, di makukulong din kayo. Ganun lang din yun, eh.
Hindi, sir, kasi alanganin talaga yung singit mo, sir.
Driver lang, sir.
Sa, tingnan mo, sa kanan ka sumingit. Buti kung doon, makikita ka ng driver sa may driver side.
Hindi, sir, kasi nga.
Eh, dito ka sa helper side sumingit, sir eh.
May agwat naman ako, eh.
Alanganin talaga yung singit mo, sir eh. Traffic pa. Magka, magkakabuntot kami, oh. Bumper to bumper yung traffic, bigla sumingit sa gitna.
Ang layo ng agwat nun, sir. Gumanon na ako.
Hindi, sir, kasi may truck dito, oh.
May, may allowance ako sa inyo, sir. Anong truck?
Nandito yung isang sasakyan, oh.
Ano, hindi truck yun. Hindi truck yun, sir.
Nandito yung isang sasakyan.
O, truck ba yun nandito, sir?
Abala tuloy yung mangyayari sa amin.
Oo, nagbibideo pa kayo. Akala nyo hindi ako marunong sa ano?
Hindi kasi para
Tangina. Boss eh. Boss, boss, dito ka sumingit, di ba? Dito ka sumingit, di ba?
Hindi, boss.
Oh, may kita kita, tingin mo, may kita kita.
May, may allowance naman yun, sir.
Oh. Boss!
Sir, hindi sir.
Hindi na sumingit ka rito, may kita kita, di ba?
Papa, papaandar pa lang yun, umabati na kayo yung nandito.
singit kasi ng singit, alanganin pa, sa kanan pa si singit.
Pwede ka masyado, bro, ikaw may kasalanan eh.
Ah, ano naman singit, sa kanan sumingit. Buti kung doon sa kaliwa.
Alam ka, singit kahit sino naman oh. Singit ka dito, naman traffic. Boss, tayo na lang natin, boss.